Simulan natin ang bawat umaga sa panalangin, pasasalamat, pag-asa, at sa salita ng Diyos. Dito lang sa Daylight Devotion.
Blessed day, mga ka-Daylight. Ako po si Pastor Bob Ampoa ng Kingdom Harvest Apostolic Church International. Start your day right, mga kapatid. Simulan ito sa panalangin, pasasalamat, pag-asa at sa salita ng Diyos. Dito lang sa Daylight Devotion. Araw-araw tuwing alas 8 ng umaga sa Light TV channel at sa Facebook Live sa Light TV, God's Channels of Blessings Facebook page. Maaari din kaming bisitahin sa aming official website at CBNI PH. Mapapakinggan din tayo sa DWZB 91.1 FM sa Palawan at sa DZJB 1458 Radyo Calabarzon. Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. Isang kagalakan po ang mag-share ng salita po ng Panginoon na makikita po natin sa Matthew chapter 8 verse 23 to 27. Sumakay si Jesus sa bangka kasama ang kanyang mga alagad. Bumugso sa lawa ang isang malakas na unos at halos matabunan ng alon ang bangka. Ngunit natutulog noon si Jesus. Kaya't nilapitan siya ng mga alagad at ginising. "Panginoon, tulungan niyo kami," sabi nila. "Lulubog tayo." At sinabi niya sa kanila, "Ano't natatakot kayo? Napakaliit naman ng pananalig ninyo." Bumangon siya, sinaway ang hangin at ang dagat. Tumahimik ang mga ito. At namangha silang lahat ang sabi, "Anong tao ito? Kahit ang hangin at ang dagat ay tumatalima sa kanya." Magandang umaga po sa inyo, mga kapatid. Sa umaga pong ito, gusto ko pong ibahagi po sa inyo ang titulo ng ating mensahe, May Bagyo Ba sa Buhay Mo? May bagyo ba sa buhay mo? Ititingnan po natin ang katotohanan ng mga bagyo ng problema sa ating mga buhay at papaano po tayo mag-react sa mga problemang na atin pong dinadaanan. Tandaan po natin, mga kapatid, ang kwentong ito. Napakaganda po ng kwento pong ito.
na noon ay naglalayag ang Panginoong Hesus sa bangka kasama ang kanyang mga disipulo. At tandaan natin, gumawa ng himala ang ating Panginoon. Pinatigil niya ang lakas ng bagyo, mga kapatid. Tandaan natin lagi sa ating mga puso, ang Diyos po ay gumagawa ng himala. At siya po, mga kapatid, ay hindi po nagyayabang para marami siyang i-post sa Facebook, hindi po. Para maraming likes, hindi rin po. Para ano po? Para tayo po ay matuto sa mga problema ang ating pong dinadaanan. Kumusta po kayo? Maaring marami po sa atin ay may mga bagyo na mga problema sa buhay. Ano po? Ito yung mga pangyayari na kung saan dumarating at nagbibigay ng lubos na paghihirap po sa atin. May mga bagyo po ng relationship. Ano po? Sa anak, sa magulang, sa mag-asawa, sa kapamilya. And sometimes meron po tayong bagyo sa loob po. Ano po? Hindi po sa labas, pero sa ating mga isipan at sa ating pong mga damdamin. At kadalasan ay nakatago lamang po ito. At sometimes hindi nga po halata. At may mga bagyo ng buhay naman na meron kang dinadaan ng mga sakit at karamdaman. Ano po? Na minsan hindi mo na nga po alam ano, ang gagawin po ninyo. Tandaan natin na ang mga bagyo po ay minsan talaga hindi po maiwasan. May mga problema na kung saan galing sa ating pamilya, galing sa ibang labas, sa labas. Minsan kagagawan din po natin. Pero ano po ba ang dapat na tugon natin sa mga problema ng buhay? Sabi po ni Santiago ay ito, 1, 2 hanggang 3. Magalak kayo kapag kayo'y dumaranas ng iba't ibang pagsubok, sapagkat alam ninyo na lalong magiging matatag ang inyong pananampalataya matapos ninyo mapagtagumpayan ang mga pagsubok na yan. Tandaan po natin, mga kapatid, kinakailangan po natin na mapagtagumpayan ito. Wala ho tayong ibang pamamaraan. Kinakailangan po natin mapagtagumpayan upang makaranas po tayo, mga kapatid, ng himala ng ating Diyos. Lagi po tayong magalak. Ang Diyos ay buhay. Minsan po ang problema at mga bagyo ng buhay, ang hirap matukoy, ano po, unpredictable. Bigla-bigla tulad tong pangyayari po ito sa buhay po ng mga alagad. Ang ganda ng panahon, then suddenly ay biglang dumaan ang malakas na bagyo sa kanilang buhay. Natakot po sila. Ano po?
Tandaan po natin ha, mga kapatid ha, ito po mga disipol na ito, marami sa kanila, most of them, sila po ay mga mangingisda. Sanay na po ito sa dagat, sanay na po ito sa malakas na hangin. Pero nakita po ninyo, no, sila man ay naging naapektuhan ng malakas na problema ng buhay. Maaaring tayo po ay dumarating sa mga ganitong pagsubok at bagyo, pero tandaan po natin, magpakatatag po tayo. Minsan naman ang mga bagyo ay problema ng buhay. Hindi, mapapansin nyo, hindi naman namimili eh. Kung ikaw ay may pagkakilala sa Diyos o walang pagkakilala sa Diyos, hindi po namimili ang problema. Ano po? Nangyayari yan sa mga mabubuti o masasama, mananampalataya o hindi mananampalataya. Ito po'y nangyayari sa lahat po ng tao. Matthew chapter 5 verse 45 says, pinapapatak niya ang ulan sa mga banal at mga makasalanan. Alam niyo mga kapatid, ang pagiging mananampalataya ay hindi garantisado na hindi ka makakaranas ng mga bagyo ng buhay. Kahit ikaw pa ay pastor pa. Napakamaling akala po mga kapatid na tayo po ay makakaranas lang ng bagyo kapag hindi po tayo nakakilala sa Diyos. Hindi po totoo po yun. Kahit na, lalo na po kapag ikaw ay sumusunod sa kalooban ng Diyos, makakaranas din po tayo ng mga problema dahil sa pagsunod sa Panginoon. God has not guaranteed us a storm-free life. Ang tanong lamang po dyan eh, papaano ba tayo tumugon? Ano ba ang ating pong reaksyon sa mga problema ng buhay? Meron ba tayo mga pamamaraan o responde sa mga pangyayari ng ating mga buhay? Dalawang uri po ng response meron po tayo. Ang Panginoon po ay natutulog, payapang-payapa sa gitna ng bagyo, at ang mga alagad po ay takot na takot sa gitna ng bagyo. Papaano ba? Maaari tayo magpanik tulad po ng mga alagad, no? Nagpapanik. Naalala ko nga po eh. Antindi. Ano po? May malakas na apoy, sunog sa kapitbahay. Then suddenly, lumalabas po yung lalaki, dala po yung ref, naiwan yung asawa. <laughs> Itong mga ganitong pagkakataon, nawawala na po tayo sa wisyo po. Ano po? Pwede tayong masindak. No? Sabi ng mga alagad, Lord, mamamatay na tayo. <laughs> No? At ang pagkasindak ay maaaring magtulak po sa atin upang makagawa po tayo ng tatlong bagay. Una, magalit. Pangalawa, manisi. At pangatlo, pinaka-worst, magwala. <laughs> Sa harap ng bagyo, pwede tayong magpanik. Pangalawa, pwede tayong magpahinga.
Magpahinga, mag-evaluate ng mga bagay-bagay na nangyayari po sa ating pong mga buhay. Sa gitna po ng bagyo, mahirap po, lalo po sa panahon po ngayon. Kabi-kabila po, ang buong bansang Pilipinas po ay gabaha. Tatlong bagay ang gusto ko pong i-share po sa inyo. At I pray na ito po ay maging pagpapala po sa atin. Kapag may bagyo, number one, tandaan na ang presensya ng Panginoon. Nahandyan lagi po siya. Siya ang ating mabuting Ama, no, na hindi po tayo iiwanan at hindi tayo pababayaan. Sa verse 23, sabi doon, "Then he got into the boat and the disciples follow him. They had nothing to fear. Jesus was in the boat." Kapag tayo po ay kasama natin ang ating Panginoon, wala po tayong dapat ikabahala. Ang aking anak po na nasa Amerika na po siya po isang pulis, pero nung maliit po siya, tinuturuan ko po siyang lumangoy. Takot na takot po siya. At sabi ko, <laughs> "Anak, huwag kang matakot, kasama mo ako." Yun po, ano, ang ating Ama ay kahit kailan hindi po tayo pababayaan, mga kapatid. God is always with us. He will never against us, and He will never leave us nor forsake us. Tandaan po natin, mga kapatid, sabi ng Isaiah 43, "Fear not, for I am with you. I have called you by my name. You are mine. When you pass through the waters, I will be with you. And when you pass through the rivers, they will not sweep over you." Napakagandang pangako, mga kapatid, na ang Diyos po natin ito, ang presensya niya ay hindi mangiiwan kahit kailan. Alam ko, iniwan ka na ilang beses na. Ang sakit, besh. Ano po? Pero tandaan po natin, ang tao talaga ganyan, nagbabago. Pero hindi po ang ating Panginoon. Alalahanin natin ang kanyang presensya sa gitna ng bagyo. Pangalawa po, na gusto ko pong i-share po sa inyo, ay ito. Tayo po, pag nakakaranas ng matinding bagyo, mamahinga po tayo sa kalinga ng Diyos. Mamahinga po tayo sa kalinga ng Panginoon. Ang Diyos po ay nagmamalasakit po sa atin. Pag may mga problema kasi at mabibigat na bagyo ng buhay na dumadating sa ating mga buhay, feeling natin ay iniwan na po tayo. Feeling natin wala nang concern sa atin. Ano po? Hindi po totoo yan. Huwag po tayong makikinig sa boses ng ating pong nararamdaman. Ano po? At kahuli-hulihan, si Lord na ang sinisisi po natin. Huwag pong ganon. Ang Diyos po ay laging nagmamalasakit po sa atin. Laging nag-aalaga po sa atin.
Huwag po natin tatanungin na kung tayo ba'y nagmamalasakit pa ang Diyos. Hindi po. Kahit ano po nararanasan po nating bagyo ng buhay, ang Diyos po hindi magbabago kahit kailan. Yan ang dapat nating matutunan po sa ating mga buhay kung tayo po ay dumaraan sa mga matitinding bagyo ng buhay po natin. Ang Diyos po ay nagmamalasakit po sa atin at hindi niya po tayo pababayaan. Alam niyo po bang may 7,000 pangako ng Diyos sa salita ng Biblia? At sabihin mo sa akin, mga kapatid, kung ang Diyos po ay hindi po concerned po sa iyo. Sabi ng 1 Peter 5:7, "Cast all your anxiety on Him because He cares for you." Huwag mong pababayaan na mabura ang mga katotohanan yan sa pamamagitan ng mga problemang iyong dinadaanan. Mga kapatid, tandaan, ang Diyos ay buhay at siya po ay nagmamalasakit po sa ating mga buhay. Pangatlo ko pong gustong sabihin po sa inyo sa umaga pong ito bago tayo manalangin. Magtiwala po tayo sa kakayanan ng Diyos. Tandaan, walang lalaki pa sa ating Panginoon. Siya po'y napakalaki. Sabi ng Bible, "Heaven is my throne and the earth is my footstool. And where is the house you will build for me, says the Lord." Mark chapter 4, verse 39, Jesus got up, rebuked the wind, and He said to the waves, "Quiet, be still." The wind died down, and it was completely calm. Jesus stood up in the boat in the middle of the storm and said, "Quiet and be still." Mga kapatid, pag binasa po natin ang kwento pong ito, napakaganda. Nirebuke muna ng Panginoong Hesus ang kanyang mga alagad. Then He rebuked the wind. Minsan sa sobrang problema po natin, mga kapatid, hindi po tumitigil ang bagyo. Mas mainam po kung tayo muna ang tumigil, ano po. Huwag muna tayo magpanik, huwag tayong matakot. Tumigil po tayo. Alalahanin po natin ang kalapitan ng Panginoon sa ating mga buhay, ang kanyang mga pangako, at lagi nating ituon ang ating mga mata, ang ating mga pananampalataya sa kakayanan ng Panginoon. Ang Diyos po ay makapangyarihan, mga kapatid. Ang Diyos ay nasa atin at kahit kailan hindi niya tayo iwanan. Makapangyarihan siya. Siya'y, may sakit ka ba, kapatid? Ang Diyos po ay Diyos na nagpapagaling. May mga problema ka bang dinadaanan sa buhay mo? God will supply. God will provide.
Gusto ng Panginoon na kung saan iligtas ka niya sa mga problemang inyong dinadaanan, and God is in control. Nakakaranas lamang po tayo ng mga takot sa ating mga buhay kasi hindi natin kontrolado lahat ng bagay. Gusto kasi natin, kontrolado natin. Pero mga kapatid, ganyan talaga ang buhay. May mga pangyayari sa buhay po natin, hindi po natin kontrolado. It is beyond our control and it frightens us. The truth are, there are many things in this life that we cannot control. But do not forget, God is in control and God is powerful. Jeremiah 32:17 says, "Sovereign Lord, you had made the heavens and the earth by your great power and outstretched arm. Nothing is too hard for you." Alam ng Diyos na kung saan magkakaroon ng malakas na bagyo sa kanilang paglalayag. Eh bakit po pinabayaan o pinahintulutan ng Diyos mangyari ang lahat ng ito? Lagay mo sa iyong puso, mga kapatid. Hindi upang pabayaan tayo, kundi upang tayo po ay matuto. Matutong magpaisailalim sa pangako ng Panginoon, sa kanyang kalooban, matutong manangan sa kanyang mga pangako, matutong maranasan ang himala ng kalangitan. Tayo po, mga kapatid, ay nakakaranas ng mga matitinding bagyo ng ating mga buhay. Wala pong dahilan para po tayo'y matakot. Naiintindihan ko po, malalakas ang bagyong atin pong nararanasan sa buhay. And some of them, walang nakakaalam, kundi ikaw at ang Diyos lang. May nangyayaring bagyo sa ating mga puso. Maaaring hindi po natin makontrol ang anumang nangyayari sa labas. Pero kaya po natin kontrolin ang anumang nangyayari sa loob. Wala po tayong dahilan para mangamba, mga kapatid. Ang Diyos po'y makapangyarihan. Kaya niyang gawin ang lahat. Ang Diyos po ay sumasa atin. Hindi niya tayo pababayaan. Sabi ng Biblia, hindi niya tayo pababayaan, ni iiwanan man. Nasa atin po ang kanyang presensya, ang kanyang kapangyarihan, at ang kanyang pangako. Kailangan po natin ang mga bagay na ito upang maging mapagtagumpay sa buhay sa pamamagitan ng ating Panginoon. Mga kapatid, maraming maraming salamat po sa umaga pong ito. And I pray na ang salita po ng Panginoon ay atin pong maipamuhay sa umaga pong ito. I believe, mga kapatid, may mga tao dyan na kung saan may mga bagyo ng buhay. Higit po sa lahat, Huwag kang magpapakamatay. May magandang plano ang Diyos sa buhay mo. Mahal na mahal ka ng Panginoon. Ang totoo na po, si Jesus ay nag-alay ng buhay sa krus ng Kalbaryo para sa iyo. Huwag mong kikitilin ang sarili mong buhay. Umasa lagi sa Panginoon. Mahal na mahal ka ng Panginoon upang ikaw ay mapatawad, mapanuto sa buhay, at makarating sa kanyang plano. Meron mga tao na nanonood ngayon na hindi mo nga alam kung saan ka pupunta pagkatapos mo mamatay. Wala kang katiyakan, kaya matinding bagyong iyong dinadaanan. Gusto mo ba magkaroon ka ng katiyakan sa buhay? Papasukin si Jesus sa iyong buhay. Alam niyo, 35 years ago, ako po isang manginginom, lasinggero, drug user. Wala na pong masulingan sa buhay at natutulog na lang sa waiting shed. Hindi ko na alam kung saan ako pupunta sapagkat iniwan ako ng pinakamagandang babae sa buhay ko. Dala-dala ang aming panganay. Hindi ko na po, wala na po akong pag-asa. Pero sinubukan ko po ang Panginoon. Subukan mo ang Panginoon. Siya'y kumakatok sa ating mga puso. Papasukin po natin siya at pabayaan po natin siya na manguna at kumontrol sa ating mga buhay. Sumunod ka sa maiksing panalangin ito. Panalangin ng makapangyarihang panalangin, maiksing panalangin lang, pero makapangyarihang panalangin. Sumunod ka sa maiksing panalangin ito, mga kapatid. Dakilang Diyos, sumunod po kayo sa maiksing panalangin ito. Dakilang Diyos, inaalala ko po na ako po'y makasalanan. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan mula nung ako'y bata hanggang sa oras na ito. Inaanyayahan po kita sa aking puso. Pumasok ka, Panginoon. Isinusuko ko ang aking buhay sa iyo at idinideklara ko na ikaw ang aking tagapagligtas. Magmula po ngayon, susundin kita. Susundin ko ang kalooban mo. Pinapapasok kita sa aking buhay, Panginoon, sa oras na ito. Maghari ka sa buhay ko. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ako na lamang po mananalangin po para sa inyo, mga kapatid. Maraming maraming salamat po, Panginoon, sa umaga pong ito. Salamat po sa iyong salita na kahit kailan na hindi nagbabago, nagpapagaling, nagpapala, nagbibigay ng buhay na walang hanggan.
Tinataas ko sa iyo ang aking mga kapatid na sa oras na ito ay dumaranas ng mga bagyo ng buhay. Maaring sa pinansyal, sa material, sa physical, some of them may sakit, Panginoon, some of them may mga problema sa pamilya. I pray, Lord, na Ikaw po magpala sa kanila. Maraming salamat po sa pangalan po ni Jesus. Amen. Muli po, ako po si Pastor Bob Ampoan ng Kingdom Harvest Apostolic Church International na nagpapaalala na sa bawat umaga may pag-asa. Patuloy po nating subaybayan ang programang Daylight Devotion. God bless you more. Ang Diyos po ay nagmamalasakit po sa atin. Ang Diyos po ay laging nagmamalasakit po sa atin. Alalahanin natin ang kanyang presensya sa gitna ng bagyo. Mamahinga po tayo sa kalinga ng Diyos.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight Devotion.